Doon sa nagtanong na itong nabili kong Toyota Revo na 180,000 ay kung kayang umakyat pa ng Baguio City. Kayang-kaya pa kasi itong Toyota Revo ay isa sa pinaka matibay at pinakamalakas na ginawa ng Toyota. Kasi ito low speed, kaya itong inilabas nilang Toyota Revo ay talagang ito pambundok. At ang makina nga nito ay Toyota 2L diesel engine na ginamit din ito dito sa Baguio City bilang UB Express. Pero itong nabili kong ito ay hindi ito ginamit na UB Express kasi ito private. Kaya masasabi kong bilang isang mekaniko ay maayos na maayos pa ito at hindi ko naman ito iaakit dito sa Baguio City kung wala sa kondisyon. Bago ko ito dinadala dito sa mga ganitong napakadelikadong lugar na akyatin ay akin talagang i-check na mabuti. Ayan, dala natin itong ating si Toyota Revo. Andito ngayon tayo sa Baguio City. Bakasyon tayo ngayon dito. Ayan, puro pag. Bali, ang oras na ngayon alas 3.